So ito na lang guys ang ginagawa ko sa umagang ito. Kumain lang na ng pandesal kasi tinatanggal ko guys yung aking phobia doon sa nangyaring pagka-aksidente ko. Kaya dinadaan ko na lang guys sa ano, sa pagkain ng pandesal. Kasi sa tanang buhay ko guys, ngayon lang ako na aksidente at pakiramdam ko nga mga katukad friends na nagkaroon ako ng phobia. Bawat sakay ko guys sa motor, parang nakakaramdam ako ng takot. Kaya eto, pinipilit ko pa rin mga katukad friends na tanggalin yung nararamdaman ko. Kasi pag hindi na ito nawala guys, baka hindi na ako makapagmotor. Pero hindi na maaari ang ganun. Kaya kailangan ko mga katukad friends na gumamit ng motor para sa mabilisang trabaho. Kaya kahit na medyo may takot ako, konting takot, kailangan mawala guys yung phobia. Ganun pala yung mga katukad friends kapag na-aksidente ka. Kasi sa totoo lang talaga, mahigit 30 years guys na nagmotor ako, di ako na-aksidente. Kaya nung time na na-aksidente ako mga katukad friends, hindi ako nakaramdam ng takot nung time na yon. Pero pagkatapos na ng argumento, nung umalis na ako guys, nakaramdam ako mga katukad friends ng takot. Na para bagang lagi ako mababangga.
Kaya panawagan ko lang naman sa lahat-lahat ng mga nagmumotor, ano. Sana naman guys, ingat kayo sa inyong pagmumotor. Huwag naman kayong barumbado sa kalsada. Mahirap maaksidente guys kaya. Mahirap kaya mapilayan ka. Marami na ako nakita sa orthopedic na mga napipilayan dahil sa pagiging kamote drive. Dahil sa mga tulad namin, maingat kami magmaneho. Ayaw namin makapanakit guys ng kapwa namin na motorista. Kaya pag lumalabas kami sa kalsada, unang-una yung pananalangin namin na hindi kami maaksidente. O di kami makaaksidente guys. Kasi kailangan yung guys ng pamilya na maayos yung pakiramdam o pangangatawan ng kanilang tatay kasi tatrabaho. Salamat na nga lang ako guys sa buhay ko nung isang gabi nung maaksidente ako dahil iningatan ako ng Panginoon na hindi ako nagkaroon ng mabigat na tama sa katawan. Kaya bago tayo guys na umalis, manalangin muna tayo sa Panginoon, humingi tayo ng gabay para ingatan tayo. Para makarating tayo guys sa ating pupuntahan na ligtas. Ingat tayo mga katukad friends sa ating pagbabiyahe. Huwag tayong barubal sa gitna ng kalsada. Huwag nating isipin guys na atin yung kalsada. Huwag nating isipin guys na magaling tayo magmaneho. At huwag nating isipin na may lisensya ka. Ang isipin mo guys na kung paano maiingatan yung sarili sa pagmamaneho. Kasi napaka-importante nun mga katukad friends. Akalain mo guys nung bumagsak yung motor ko, grabe, lakas. Tapos kunting usapan lang. Narinig ko na lang guys yung salitang sorry doon sa nakaaksidente sa amin.
Para ba guys, hindi sapat yung salitang sorry sa mga taong nasasaktan. Ikaw di ka nasaktan, pero yung nasaktan mo, hindi matutumbasan guys ng sorry yung sinasabi mo doon sa nakapanakit ka ng katawan ng tao. Maaaring yung sinabi mo, makapagsalita ka ng hindi maganda sa kapwa mo at magsalita ka ng sorry, maaaring madali lang tanggapin yun guys. Pero yung makapanakit ka guys ng katawan ng isang tao dahil sa pagmumotor mong barubal ka, eh mahirap yun. Pasalamat ka nga kung sino ka man dahil ayoko ng gulo. Dahil kung nung time na yon, katulad pa rin ako ng dati, sinisiguro ko sa'yo, masasaktan ka lang talaga sa akin. Pero dahil nga sa nabunagin tayo, naging kalmado lang ako sa'yo guys kasi nakita ko naman na hindi naman major yung tama sa katawan ko. Pero sana naman ingat ka guys sa pagmamaneho mo para hindi naman bumalik sa'yo. Kasi ang dalangin ko sa Panginoon, ingatan ka sa pagmamaneho para hindi mo maranasan yung naranasan ko ngayon. So ayun guys, bali itong video na to ay isang paalaala lang doon sa mga motorista na walang pakundangan na magmaneho. Wala silang pakialam kung mauna sila, wala silang pakialam kung makarating ka agad sa lugar na hindi nag-iisip at hindi binibigyan ng pansin yung nasa likod, nasa gilid. Dapat pag lumalabas tayo guys na nakasakay tayo sa motor natin, isipin naman natin mga katukad friends na maingat naman tayo, maging maingat tayo sa ating sarili, maging sa ating kapwa motorista. Napaka-importante nun. Kasi alam nyo guys, hindi naman madali kasi hanapin yung ano eh. Hindi guys madaling hanapin ang pera sa panahong ito. Kung sakali mang may pera ka guys, eh, sabihin na natin na mayroon kang ganon, pagkatapos eh na-aksidente mo yung isang tao, eh swerte mo dahil ikaw wala, tapos yung tao eh hindi makapagtrabaho. Kaya paalaala lang mga katukad friends, para lahat tayo happy sa pamilya natin na hindi tayo gumagastos. Abay, magsipag-ingat naman kayo sa inyong pagmamaneho.
Hindi masama, guys, yung aking sinasabi. Kailangan po mag-ingat po tayo para sa kapakanan ng ating pamilya. Hindi lahat ng panahon, guys, ay swerte tayo sa pagmamaneho. Kaya kaunting ingat lang tayo, mga katukad friends. Hindi masama, guys, ang mag-ingat sa pagmamaneho para iwas disgrasya. So ayun, guys, hanggang dito na lamang ang video ko na to. Naglalabas lang ako, guys, ng ano, ng konting hinaing at sama ng loob doon sa mga nagmumotor na walang ingat sa pagbabiyahe. Sana naman matuto kayo sa inyong napanood sa video na to kasi yung sinasabi ko sa inyo, yung iba nag-iingat, kayo hindi naman kayo marunong mag-ingat. Eh paano kung kayo ang matumbok? Eh paano kung kayo ang maaksidente? Di ba? Ayun na lang ang ating iisipin, mga katukad friends. Kahit paano naman ngayon, eh, nailabas ko yung aking saloobin sa mga ibang mga motorista. Medyo luluwag na, guys, yung aking pakiramdam ngayon. Maaaring mawala yung phobia ko, guys, sa aksidente na nangyari sa akin nung isang gabi. So hanggang dito na lang, mga katukad friends. Bye-bye. Peace.